4 burner po siya guys. So ayan guys, tingnan natin kung gaano siya kaganda. Ayan siya guys. Yan po yung monthly sahuran natin sa ating customer. Good morning guys, for today's video. Ayan, unboxing po tayo. Tara, samahan niyo po ako. Unboxing po tayo. I-check natin yung mga items kung okay ba siya o hindi bago natin ihatid doon sa ating mga customer. Kasi yung customer natin guys is kapitbahay lang natin. So kailangan natin siya i-check para sigurado tayo. So ayan guys, tara, samahan niyo po ako, mag-unboxing po tayo. I-check natin yung mga items. So ayan guys, tara, samahan niyo po ako, mag-unboxing po tayo. Ito po yung aking assistant si Daddy. At saka ito yung mga bata nag-ano tara dito, nagkukulitan. <laughs> So ayan guys, unboxing po tayo dito sa ating gas range. So ayan guys, color white po siya. Sobrang ganda niya sa personal. Ayan, meron po siyang takip. 4 burner po siya guys. So ayan guys, tingnan natin kung gaano siya kaganda. Ayan siya guys. Yan po yung monthly sahuran natin sa ating customer. Taga amin din yan sa Don Andres. Ayan guys, tingnan nyo. Sobrang ganda niya, no, diba? 4 burner. So chinik lang natin guys kung meron ba siyang sira o wala. Nagbiro pa dito yung asawa ko kasi nga yung apelyido niya Aninyon. So yung pangalan ng gas range is Nyonyon. So ayan guys, may nakita dito sila dito sa ilalim na may nilagay na 55 kalderin ba to? Yung sa isang set yan sa drawer guys, na order din ng paluwagan. Ay, layaway pala siya. Hindi siya paluwagan. So ayan, binalikan na naman ni Daddy. Yung aninyon niya, kulang lang daw ng ano, EN para aninyon, ganon. So ayan guys, dyan lang yung ano, tiningnan lang ni Daddy. Tiningnan lang nila doon sa loob din yung mga items natin para ma-check natin ba kung kompleto ba, okay ba, walang sira, ganon. Para pag-deliver natin doon sa ating customer, okay siya, para wala tayong maano ba. Kasi kapitbahay lang namin yan. Ayan. Ayan na po yung isang set din dyan sa ano, ilalim ng isang burner. Ayan siya guys. So pagtapos niyan na, balik na din yung karton. Tapos after 2 days yata yan deliver doon sa Don Andres kasi nga nung ano yan eh, nung October pa na late upload na po ako dito kasi nung pa ano ba, pa Coming pala ng ano nun, coming pala ng birthday ng papa ko, kaya hindi siya na-deliver kaagad. Nandun na siya sa bahay. Pero okay naman siya, deliver din ng asawa ko. Nag-ano lang kami, nagsigurado lang kami dito, chinik talaga namin. Ganun po kasi ako eh. Pag mapunta doon sa amin yung aming itong order, yung items. So, kailangan talaga i-check namin bago namin ihatid doon sa ano, sa customer. Baka may sira ba, ganun. Oh, hindi natin alam. At least nakita na natin, no, 'di ba? Para wala na silang mablame sa atin. Ito guys, hinatid na pala to ni Daddy, yung nasa likod na yan, ayan po yung may ano, ayan po yung asawa ng nag-order sa atin, yung si Dodoy. Mga OFW din yung mga customer natin. So, dito naman tayo sa drawer. So, meron siyang isang set yung nasa ilalim ng ano, gas range, yung 5-5 calderin ba yun? Yun. Set yan dito sa drawer. May kasama yan dito na ano, yung mga plato, baso, kutsara, ganun. So, i-check lang din natin guys kung wala ba siyang sira. Pero pagtapos niyan guys, yung inano ni Daddy na mga packing tape, meron naman tayong mga extra dyan na mga packing tips. So, ayan. Ibabalik din natin yan kasi si Daddy din naman na mag-deliver doon sa ano, customer natin sa taga ano, taga Dipolog. Ayan, mga OFW din yung mga customer natin na sumasali sa atin mga paluwagan. Yan po yung set niya. So, siyempre, chinik natin yan kung kumpleto ba yung set niya. Basta pa mapunta doon sa aming bahay. Pero pag direct na doon sa kanila, hindi na talaga namin yun ma-check. Sila na yun mag-check doon. So, ganyan lang po siya kalaki. Ayan. Ano yung tawag nito? Yung takip natanggal ba? Pero okay lang yan siya. Mabalik naman dito sa gilid. Ayan po siya. At saka mayroong maraming ano dyan guys, o sa ano, sa loob. Sa loob ng drawer, maraming mga set niya, yung mga plato din. Ayan, talagang chinik yan ni Daddy kung okay ba siya o wala bang sira, ganun. Ayan po yung mga plato at saka kutsara, ganun. At saka may mga bowl din. At saka talagang chine-check niya yan, tapos sinisend sa akin. Siyempre, tinitingnan ko din kung kumpleto ba hindi. Meron din yan kasamang rice cooker. Ganyan siya. Ganyan lang po siya kalaki.
Ayan, okay naman siya. Thanks God na okay naman yung ating mga items. So, ayan guys, maraming maraming salamat sa ating mga blessing na dumating and thank you Lord. Siyempre, magpasalamat tayo kang Lord sa mga biyaya na dumating sa ating buhay. So, ayan na, pinak na din ni Daddy ulit ha, yung kanyang order. Ay, ano ba to? Ah, ayun na pala, dito na pala to guys. Oh, hinatid na pala ni Daddy sa customer yung <laughs> kanyang ano, itong drawer pala. Ano ba yan? Natulala ako. Ayan. Hinatid na pala niya doon. Ayan, oh. Siyempre, chinek din ng ano, ng buyer kung kumpleto ba, okay ba siya, wala ba siyang ano, wala bang gasgas, wala bang sira, kaya ganun. At saka, ayan guys, yung rice cooker niya at saka yung isang ano, yung 5.5 na kalderin. Ayan. Yan po yung set niya. Siyempre, check yan lahat. Ayan. Ah, ang ganda ng rice cooker ah. So, okay naman lahat guys. Wala.
So, ayan guys, yan na po yung vlog natin for today. Thank you for watching and I hope nagustuhan nyo guys. And don't forget to like, subscribe to my YouTube channel and bye-bye. And God bless you po sa inyong lahat.